So ayun mga CAMoto, welcome ulit sa panibagong video at ngayon ay mag-change oil tayo ng ating motor gamit ang Petron Sprint 40 HTP. Sa 5 years ni Bulldog, tatry natin ang Petron Sprint 40 HTP sa kanya. Gamit naman din natin ngayon yung isang variant ng Petron Sprint 40 na langis. At ngayon ay tingnan na natin ang kanyang itsura sa 2,500 km natin siyang nagamit. Tara! Change oil tayo. So ito mga CAMoto, papakita ko sa inyo bago tayo magpalit ng langis. Ang nakaset na change oil indicator sa ating motor ay 2,000. So ayan mga CAMoto, start na tayo mag-change ng ating langis. Let's go. Bubuksan na natin yung kanyang drain plug. Okay. So ayan siya mga CAMoto. Ganyan yung kanyang kulay na sa 2.5 mahigit na tinakbo niya. Medyo madilim na rin kasi. Pero tingin ko, ayan ang kanyang kulay. Medyo mapula-pula pa. Patuloyin lang natin siya. Ganito yung kanyang kulay after ng 2,500 mahigit na tinakbo niya. Kailangan nyo laging tignan yan dahil sumasama yan kung nagpapalit kayo ng langis. Importante yan sa oil filter natin. Punasan nyo na lang din yung lalagyan niya.
Pag malinis na, balik nyo muna yung o-ring at yung fuel filter. Tapos ito yung takip. So punasan nyo na lang din. Maganda, inspection niyo na rin. Tignan nyo na rin yung kanyang o-ring niya kung manipis na or may putol na. Kasi nakakatulong yan para sa pagsara. Balik na natin. Yan. Pag nasara nyo na ng maayos, kita nyo lang ng tama. Tanggalin na natin yung cap. Yan, punasan nyo na lang din to. Importante mga CAMoto, check nyo to. Ayan, may gasket yan dyan. Siya yung nagpapasikip para dito. Saling na natin. Ayan, kabit natin to. Kung wala kayong budo mga CAMoto, pwede nyong gawin yan, DIY. Bago nyo isaling yung langis. 1 liter pala to. Isang ganito. Capacity nito, ayan, 1,300 siya. So, lagi ko naman ginagawa is 1,300 yung kanyang oil plus 100 para sa oil filter. Meron ng 1 liter sa ating makina at lagay pa natin yung karagdagan na kanyang langis. Seal. Pag nasalingan nyo na, check nyo yung oil indicator nyo. Ito yung kanyang oil indicator. Ayan, so may low, sakto lang, tsaka yung full niya. So gagawin natin dyan, pag ganyan pa siya, lalagyan pa natin siya ng konti. Pag binaba kasi natin yung motor natin dahil nakapadak siya, ayan, sigurado aangat na yan. Sara na natin yung kanyang oil cap. Punasan na lang na malinis na basahan at sara.
Yan. Tapos, ito ay isara ng maayos. Yung tipong hindi naman masyadong kahigpitan. Yung tipong hindi lang maiikot ng kamay. Okay. So, goods na yan. After nyan, try natin patakbuhin si Bulldog para umikot yung kanyang langis. Tapos pala mga CAMoto, huwag niyong kalimutan, dapat lagi niyong maalala na ilagay yung lock na to. Kasi ako madalas, lagi ko siya nakakalimutan pag nagsasaling na ako. So, tumatapon yung nilalagay kong langis. So, ngayon, nilagay ko na siya after ng drain para hindi matapon yung nilalagay natin langis. So tara, paandarin na natin si Bulldog. Tapos mga CAMoto, after nyo magpalit ng langis, ay syempre, tatanggalin nyo tong oil change at i-reset nyo yung trip. So paano tanggalin yung oil change? Naipakita ko na rin yan sa mga previous video natin, pero ganito lang siya kadali. Patayin nyo muna yung motor, tapos press nyo yung select at switch on. Yan, mawawala siya. Yan, okay na. Ngayon, i-reset naman natin yung ating trip. So, ayan siya. 0. Yung trip B kanina mga CAMoto, na-reset ko na kasi. So, nireset ko na lahat siya, yung trip A tsaka trip B. Na-reset na yung trip A, trip B. Ayan yung tinakbo ng ating motor. 41,778 odo na siya. So, tara, paandarin natin. Ayan siya. So, malinis na. At punasan niyo na lang yung mga makikita nyo langis sa inyong motor pag nag-change oil kayo. Maganda rin, after nyo mag-change oil, kung papalinisan nyo yung motor nyo, eh, pa-car wash nyo na para sulit ang inyong pag-change oil. Malinis tignan ang inyong motor. Ayan. So ayun mga CAMoto, ginabi na tayo mag-change oil dahil hapon na rin tayo kasi lumabas. At salamat sa mga tumapos itong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong post at videos ni CAMotoVlog. Salamat sa mga tumapos ng video. Hanggang sa susunod na vlog. Bye guys!